Hello, mga chaps! So quick video tayo. Update tayo ng price ng gold natin during this coming Ramadan. So effective today, ito yung price ng gold sa online selling, okay? Sa online, kung mag-order kayo online. Akala ko din pag Ramadan, dahil Ramadan, bababa yung presyo ng gold. Pero mga chops, hindi. Tumaas siya. Actually, normally, kapag Ramadan, bumababa yung presyo ng gold. Pero this time, hindi siya bumaba. Mas tumaas siya. Huwag na tayong magpatagal pa, ano? Magkano yung presyo ng gold sa online, sa Rosh Gold, kung sa Rosh Gold kayo mag-avail? This is the updated price kay Rosh Gold Jewelry. Sa 18 karat regular, ang per gram is 244 per gram. Saudi riyals yun, ha. And sa mga special naman na 18 karat natin is 269 per gram. Yun ang presyo ng Rosh Gold. And for 21 karat, it's 274 riyals per gram. So, online Saudi Gold price update po tayo. Sa mga nagtatanong kung may shipping ang Rosh Gold Jewelries, yes, meron tayong international shipping and domestic shipping natin is 45 riyals Dammam, Khobar, Hofuf, Qassim, kahit saan outside Riyadh, 45 riyals po ang delivery charge ni Rosh Gold. For Riyadh, 30 riyal po ang delivery charge ng Rosh Gold. So, updated price ng Saudi Gold ngayong darating na Ramadan.